Namba Station. Dito tayo sa sikat na ano na place dito sa Osaka. Yung Glico Man. Glico Sign. <laughs> Food trip, food trip. Ano rito? Takoyaki. Baka ito, ayan oh.
Ay. Ah, ikaw naman. Glico Sign. Tara, dalawa tayo. Dalawa kami.
Kaya ma?
Dalawa tayo.
Bakit ba sikat tong Glico Sign na to? Ang bango. Ano kaya ang kakainin natin? Okay na siguro tayo sa ano no, takoyaki for dinner.
Yan paborito?
Yung
Mas mura kaya dito?
alright, Taste of Osaka. Alright. Hey. Let's go. Oh, try, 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 oh. Legit yan, oh. 12 isang daan yan sa Tondo. <laughs> Sa gilid.
Dito, magkano?
Oh. 1,000 yan, 1,000 yen.
Nakain mo na isa?
1,000 yen, 10 pieces.
Ang init yan, tanga.
<laughs> Muusok. <laughs>
Kukuhanin mo yung ano, Ganda ng background mo.
Umuusok, umuusok. Ayun, dali.
Wala.
Meron.
<laughs> Sarap.
Ano, no? You know? Ang laki siguro ng laman yan. Bago?
One.
Ito, mga legit, ang lalaki ng mga ano. Octopus. 10 pieces. 1.5.
Pwede natin si Bindoy.
Chocolate crepe. Paborito mo talaga yun eh. Babe, patingin dito. Ayan. Crepe.
Strawberry crepe.
Crepe. Wow! Yun oh. Yeah. Arigatou gozaimasu. Yeah! Baka masarap yung takoyaki dito eh, sa kabila eh. Takoyaki!
Saan mo yan nabili?
Dun oh, kay ate. Paubos na lang. Yun.
Sarap?
Yes.
Wow! <laughs>
Takoyaki sa akin eh. Yun na yung ano namin, day 2 namin dito sa Osaka. Day 2 na yun eh. Day 1 kahapon yung ano eh. Arrival natin. At least na-enjoy naman yung ano, yung mga foods dito sa ano, sa Osaka, Dotonbori. Nakarami ako ng takoyaki. Takoyaki pa lang, busog na ako eh.